Unang huli ni Margo mga paps. At dito na sit up mga paps, dalawang alpas ang pinalapit ni Margo. Kaso di niya napadapo sa pulot at ditong area ay talagang hunting area po. Dahil sa maliit lang po yung area namin, binabalik-balik ko lang po yung mga pangati ko. At dito din yung banda si Tilmo na nakahuli ng tatlo. Pati yung si Mister Lee nadala ko na rin dito. Pati yung iba kong pangati dinala ko na rin dito. Kaya pagdating ni Margo ay hirap na po siya makahuli at bugbog ng area. Yung mga alpas, uh, kilala na yung pulot. Kaya hindi nakapadapo si Margo dito.
Itong nag-warning call dito mga paps, yun yung lumalapit. Pagkatapos niya ng warning call, sabay alis. At humuhuni na po si Margo, may lumalapit na na po ng ibang alpas. Ganun pa rin ang nangyari, hindi pa rin dumadapo. Lumalapit lang sa, no, sa noohan ni Margo at sabay alis din, kaya kinuha ko na at umuwi na ako.
At yun mga paps, dalawang alpas ang lumalapit. Unang lumalapit, kinakampayan, pinupugaran. Lumapit man siya pero dyan lang sa taas. Tapos sabay alis. Tapos umuni na naman si Margo, may lumalapit na naman isa. Kinakampayan na naman, pinapanodan, umalis na naman. Dahil dito na area mga paps ay bugbog na. At uh, tabi lang ng kalsada kaya maraming hunter na napunta rito. Hirap, hirap makahuli mga paps. At dito lang to sa nahulihan din ni Telmo nung uh, Biyernes Santo. At yun, nakaisa si Margo. Buti nakaisa pa. Wala, tinitingnan lang, lumalapit dito lang sa taas mga paps. Tapos sabay alis. Kaya hanggang dito na lang po mga paps. Uh, linggo ngayon. At salamat po sa inyong panonood. Thank you.